Good news.
Bakit kaya?
Si H I R C naglabas na ng kanyang C V T cleaner, diba? So parang ang, ang nakita ko sa kanya is gustong kompletohin ni H I R C yung product lineup nila. Na hindi lang sila dun sa performance, nandun sila sa maintenance part. Kaya naglabas sila ngayon ng C V T cleaner para may i-offer sa market. Kasi alam mo usage ng C V T cleaner, Diba?
Panlinis ng C V T.
Panglinis, nakakatulong sa mekaniko kasi yung mga dust natatanggal niya talaga. So, pampadali ng trabaho at pampalinis ng halos one hundred percent sa panggilid. Kaya nakakatuwa kay H I R C kasi meron siyang tinatawag na budget-friendly na C V T cleaner na pwedeng gamitin ng bawat tindahan sa kanilang magandang serbisyo. Kasi ano napansin ko ngayon sa mga shop, nandun sila sa tinatawag na standard. Naging metikuloso kasi bawat customers.
Mm-hmm.
Hindi na sila dun sa part na basta-basta na lang ginagawa. Ang gusto nila is well-maintained na parang mistulang big bike na inaayos yung kanyang motorsiklo. Kaya good to say may H I R C na C V T cleaner na makakatulong para doon, di ba?
Panalo. Tapos ang isang advantage kasi ng C V T cleaner, yung mga oil seal, hindi niya basta-basta sinisira.
Yes, may mga C V T cleaner kasi na matatapang na yung mga goma is kaya niyang baluktutin or U P N, kaya nagkakaroon ng tinatawag na tagas.
Mm-hmm. Kaya, tagas.
So si H I R C, wala.
Wala.
Pero yun. Kaya classmates, sa mga nagpapalinis ng panggilid o mga nagdi-D I Y, baka ito na yung time. Try nyo kaya si H I R C para sa inyong C V T, sa mga nagdi-D I Y o sa mga may shop owner, dahil it's a budget-friendly na makakatulong para sa inyong paglilinis ng inyong panggilid. Tama?
Tama.
O, comment down below kung interesado kayo.